Ang pinakamalamig na kontinente sa mundo ay isa rin sa pinakamahiwagang lugar sa mundo. Napaka-unique pero maraming itinatago. Sino man na hindi basta-basta makakapunta dito, maliban na lang kung isa kang elite scientist o isang penguin. Dahil ipinagbabawal ang mag-explore dito at kung sakaling pwede, abay good luck sa mga susubok. Dahil nuknukan sa lamig ang lugar na ito, umaabot lang naman sa minus ninety degrees Celsius. Bakit nga ba ito restricted at saan nagmula ang mga patakarang ito? Yan ang ating aalamin. Noong nineteen hundreds, halos walang alam ang mga tao tungkol sa Antarctica. Pero nagbago ang lahat nang may apat na American Navy Explorer sa pangunguna ni Admiral Richard Byrd Junior ang napadpad sa lugar. Naging controversial ang iba niyang pahayag. May mga kakaiba at kababalaghan siyang nadiskubre na pinigilan ng gobyernong isang bulat. Marami ang haka-haka na si Byrd ay nakatagpo ng isang sibilisasyon sa ilalim ng lupa na tinatawag na Agartha. Noong nineteen fifty-seven at nineteen fifty-eight, isang grupo galing sa iba't ibang bansa ang nagsanib puwersa upang magmarites sa lugar at nagkasundong protektahan ang Antarctica. Kaya nilikha ang kasunduan sa Antarctica. Ano ang eksaktong ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito ng mga siyentipiko at ang mga lab coat ang pwede lamang umapak sa nagyeyelong Antarctica para mag-research. E paano naman yung mga gusto lang gumala? Pwede naman. May mga exception lang syempre. Maaari tayo magtungo sa pamamagitan ng cruise ship. Makakatapak din ba tayo sa lupa? Pwede pa rin. May ilang landing spot sa kahabaan ng peninsula na pwede para sa mga traveler. Nakasaad din sa kasunduan na walang iisang bansa ang maaaring solohin ang Antarctica. Ito ay pinaghati-hatian ng pitong bansa, ang France, Argentina, Chile, Australia, New Zealand, Norway at U K. At ang iba namang bansa tulad ng U S, Brazil, Peru at Russia ay gusto ring pumarte o sumali. Dahil ang Antarctica ay maaaring sagana sa langis. At kapag may langis, may dato. Ilan pa nga sa dahilan maliban sa mapanatiling malinis ang lugar at sa kaligtasan ng sinuman, ay may itinatago din kamangha-mangha at kababalaghan ang lugar na ito. May mga endemic species sa ilalim ng lupa ng mga bundok, mga waterfalls na kulay dugo at may mga bulkang nagbubuga ng ginto.
Pinaniniwalaan din na mayroong nangyayari sa Antarctica na dapat manatiling sikreto. Pero may makikita ka sa Google Maps satellite view na mapapaisip ka. Marahil ang higanting mukha ng alien na ito ay parang istruktura. Maaaring bakas ng alien, sinasabi ring ang mga naunang kabihasnan ay dating nanirahan doon. Ngunit ang tanong, eh ano naman ang mangyayari kung basta na lamang bibisita sa Antarctica nang walang pahintulot? Heto ang parusa. May multang hanggang sampung libong U S dollars at pwedeng makulong ng ilang taon, depende sa dami ng nilabag. Dahil kahit na ang isang pirasong bato na iuuwi mo, ay maaari kang makulong ng hindi bababa sa isang taon. Wala namang sariling gobyerno ang Antarctica. E sino naman kaya ang magpaparusa? Heto ay depende kung saan ka galing. Ayon sa Antarctic Treaty, sino mang inaakusahan ng isang krimen sa Antarctica ay napapailalim sa parusa ng kanilang sariling bansa. Pero paano kung bumisita ka lang bilang turista? Mula sa isang bansang hindi bahagi ng kasunduan, sa ganyang sitwasyon ay ang host nation ng barko o eroplanong sinakyan ka na mananagot. At ang kapitan ng barko o piloto ng eroplano ang pansamantalang kokontrol sa nagkasalang pasaway. Bukod dyan, ang Antarctica ay hindi lamang isang restricted landmass. Bawal din gamitin ang espasyo ng hangin nito. Ito ay dahil sa batas na ipinakilala noong eighties sa ilalim ng Administrasyong Reagan. Isang batas ang nilikha na nagsasaad na walang sasakyang panghimpapawid ang pinapayagang dumaan maliban na lang kung emergency landing. Siyempre, ang panuntunang iyon ay kadalasang nakakaapekto lamang sa mga commercial na jet. Ang mga naka-charter na jets ay pwedeng maglabas-pasok upang dalhin ang mga staff sa mga research bases na nasa humigit kumulang three thousand tuwing summer at may four hundred naman pag winter. Nakakainip man sa lugar, ay mayroon pa rin namang ilang mga pangunahing pasilidad na inaalok sa McMurdo Station. May mga coffee shop, isang grocery store at automated machine teller din. At syempre, may mga nakakalungkot na mga pangyayari din sa mga nakarating sa Antarctica na hindi na nakabalik pa ng buhay. May mga nadiskubring katawan sa ilalim ng yelo at ang iba ay hindi na mahagilap pa. So yun, huwag kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe kung nagustuhan ang ganitong mga content. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.